Magandang hapon po mga idol. Ito na po tayo mga idol. Gawa tayo ng suspension ng Montero. Ayan. Lahat ng suspension mga idol. Baba, taas, kabilaan. Ah, nagawa ko na idol yung kabila. Kabila na lang mga idol yung pinidyohan ko. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Walang katapos na pasalamat mga idol. Ayun idol, at may nagawa na pala tayo. Ayun idol. Ito yung nagawa natin. Hindi ko na binidyohan to mga idol. Ayan. Ito idol, hindi ko pinantay ang butas niyan. Tawag ko dyan, daya busing. At ito naman idol ang gagawin natin. Ayan, kung mapansin nyo mga idol, maliit ang butas ng aking busing. Ipipress ko to. Maso lang gagamitin natin. Ang gagawin ko to idol, yung bungad niya, lakihan natin. Para yung guma idol eh, talagang press na press sa bubong. Ayan. Buha mo idol. Para siksik na siksik siya mga idol. Na. Nag-live tayo kanina mga idol, kaya kaya lang hindi natuloy, nagpatugtog yung kapitbahay natin, kaya ito. Binidyohan ko na lang para makita uli nung ating manonood kanina, nabitin. Pasensya na po kayo sa nanonood kanina sa ating live. Ito na lang. At dalawang araw na tayo mga idol nagla-live, napuputol yung live natin dahil sa tugtog ng kapitbahay. Ayan. Ito idol dahil kailangan. Hindi naman natin pwedeng sabihin na huwag sila magpatugtog. Ayan mga idol, at tuwain natin. Ito mga idol, kaya hinabaan ko ito mga idol para ano, nilalakihan pa kasi natin yung butas. Ang pinakabungad. So nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper, Pitulo. Yan, itong ginawa natin mga idol eh. Isang buwan na ito naka-schedule siguro.
Ito'y suki na natin mga idol. Mula sa kanyang mga jeep hanggang van, hanggang dito, Montero. Ayan nga pala idol ang gagawin natin. Yan, kabilaan na yan. At yan nga pala idol si boss, ang may-ari ng ating matagal ng suki mga idol. Yan mga idol, at dadayain ko naman bushing nito para lalong tumagal. Hindi na pantay yung gulong ni boss. Nauna na uupod mga idol yung sa loob. Pag ganito ang sira nung ano niya, suspension. Shout out niyo mga idol. At yan, please share naman mga idol ang ating video nang mayroon pa pong makaalam sa ating ginagawa. So idol, lagyan natin ng lock. Ay, mapansin niyo mga idol, di pantay yan. Sinadya ko yan. Pero hindi lahat ng bushing mga idol nadadaya ng ganito. Yung iba talaga kailangan ng sentro-sentro, lalo na sa suspension na bilog. Saka itong ganitong daya mga idol, kailangan kabisado din natin pagkabit. Matatapat natin kasi may gawi din. Yan lang idol ang ating kunting diskarte para sulit yung ating customer. Kasi pag nasira idol ng isang taon pa lang, pwede na ibalik, walang bayad. Ulitin ulit natin. Yan yung ating warranty. So idol, gusto nyo mapanood idol ang ating finished product hanggang pagkabit, eh, tapusin nyo na lang po ang ating video mga idol. Hasa tayo idol. Kailangan nito idol, lalaga sa hasa. Shout out nga pala dyan sa lahat ng mga mambubusing na tulad ko. Pwede na yan idol at mamaya natin tanggalan ng mga kanto. Sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po, si Cholo. Yan. P M na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol.
Pasa muna tayo mga idol. Huwag matalim yung ating panghiwa mga idol. Para lang tayo naglalaro. Hindi kailangan ng pwersa. Kunting diin lang. Hiwa na kagad ang guma. Lagyan naman natin ng lock. Yung mga idol, yung lock na to, malaking bagay ito. Dahil pag gumalaw yung suspension katagalan, hindi magbakal sa bakal. Lahat yan idol, may mga daya yan. Pag hindi pantay ang busing, idol, tawag ko dyan daya busing. Doon naman idol sa hindi nakaintindi sa ganitong ano ko gawa, kaya pinapaliwanag ko kasi sabi nung iba, hindi pa daw ako, baguhan lang daw ako dahil hindi pantay yung aking busing. Hindi pantay yung pagkagawa. Yan, hindi niya alam idol, yun ang ating kunting diskarte. Pero yun nga mga idol, tulad dati sinabi ko, hindi lahat ng busing ganito. Mayroon din kailangan sentro. Kaya kanya-kanya talagang paraan idol lahat ng mambubusing para masulit ng ating customer ang kanilang gastos. Kunti lang idol. Suspension ng Montero. So idol, pagkatapos nito eh, babalik naman yan ni boss yung sa likuran. Mga idol, kakabit na natin. Grasa muna. Kailangan ito idol eh, yung daya natin, may kabit natin ng maayos. Kasi may gawi ngayon tulad ng sabi ko na. Mako.
Kabila naman mga idol. Ito tayo. Titingnan natin. Yan. So mga idol, at bawasan ko pa ito para makinis. Mga idol, kailangan ito pantay lang idol sa ano, pinakatubo niya. Sumobra yung guma natin. Hindi natin makakabit. So mga idol, at tinanggalan natin ang kanto para medyo maganda tingnan. Yan, ito na po mga idol ang ating finished product. Kung nagustuhan nyo naman po ang ating video mga idol, paki-subscribe naman po sa ating munting channel at paki-share na rin. Ito na mga idol at kakabit na natin. Tara mga idol. Ito na mga idol at ikabit na natin. Ang mahirap sa bagay mga idol. Mga idol at ito mga idol yung ating ano, may adjuster yan. Hinanda natin mga idol para hindi bago. Kabila. Kabila. Parehas ng adjuster yan. Para makita nyo ang ating finished product mga mga idol at maraming tornilyo ang ating kakabit dito. Para makita nyo idol ang ating finished product hanggang pagkabit dito. Yung maliit idol dito pala yan. Ayan, dito rin nakakabit yan. Huli lang natin mga idol. Ito na mga idol. Ito pang ibabaw. Ating kabit.
Wala. Ito mga idol, at medyo pera tayo mga idol. Kaya mga idol, at tutornilyo na natin mga idol. Para makita nyo na yung ating finished product. Ah, ito mga idol, at kabit na natin yung mga maliliit na tornilyo. Kailangan natin tanggalin yan idol kasi nakakapit siya sa suspension. Kaya ibabalik natin. Malapit na tayo matapos mga idol. Pakita nyo na yung ating finished product. Ito na mga idol, at malapit na malapit na mga idol. Ilang tornilyo na lang. At tatapos na tayo. Dito naman tayo. Ito mga idol, at malapit na mga idol. Malapit na malubat yung ating cellphone. Ayan. <coughs> Malaki tong kasi ano, tornilyo. Ayan siya mga idol, ang ating finished product. Ayan na siya mga idol, sakto at malapit na tayong malubat. Makita niyo yung ating finished product. Ayan mga idol, ang ating finished product. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat mga idol. Ayan, ayan mga idol, at dito sa kabila. Ayan siya. At mabuti idol, nakahabol yung ating ano, ang ating cellphone, hindi siya nalubat. Ayan siya mga idol, at madilim na ang panahon. Ayan, ito ang ating pinalitan. Yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. God bless you po.